Meron pa nga bang nagkakasakit ng ketong sa ngayon?
Oo. Ah, but, ah, I want to correct you. Gusto ko ang term lang leprosy kasi ayaw na namin gamitin yung word na K kasi it likes it it impacts the patients with leprosy.
Okey. Ayun.
So, umpisahan natin sa leprosy. Oo, ha?
Okey, ma'am.
Sige. Okey. Nung nineteen ninety-eight, na-eliminate na yung leprosy sa Philippines, but may mga cases pa rin tayo ng leprosy all kahit na na-eliminate na natin siya, hindi hindi na tayo epidemic if you're talking about that.
Mm.
So, meron pa din mga cases of leprosy all over the Philippines.
Oo.
Mm.
Kaya natin pinag-uusapan ito mga kapatid kasi parang, ah, J- February ay Leprosy Prevention and Control Week kung tama po ba ako, ah, Doc?
Yes, yes, tama ka diyan, tama ka diyan, oo.
Oo. Sige, pakipaliwanag nga po sa amin, Doc, itong leprosy, ano po ba ang karaniwang mga sanhi niyan, ng pagkakaroon nito, at meron din po bang sintomas yung ganyang klaseng sakit?
Mm. Ang leprosy ay sakit, kronikong sakit na galing sa bakteryang Mycobacterium leprae. So, naaapektuhan ang balat, ang ugat, ang mata, at even kasukasuan, naapektuhan lahat 'yan. Magkakaroon ka niyan kapag meron kang encounter dun sa pasyenteng may leprosy, mga five to ten years, matagal, pero hindi siya naggagamot. Kasi 'pag naggagamot siya, non-infectious siya.
Mm. Mm. O
Tapos mga simptomas, pamamantal at pamamanhid, 'yan, importanteng ma-note 'yan. Mapula 'yan or maputi, pwede rin 'yan. Tapos kapag hindi mo na-address, nagkakaroon ka ng deformity, deformity ng mga uh, kamay, paa, sometimes yung worst case in the past, matagal na yun, kahit nasa ilong, sa tenga, nagkakaroon 'yan ng mga bukol-bukol, pamamantal. 'Yan ang mga simptomas ng leprosy.
Yung pamamantal, Doc, ga Opo, gaano katagal, no, yung pamamantal na yun para masabi mo na, oy, teka, baka sintomas nga to ng leprosy?
Pero importante oo. Mm. Ma- namamanhid siya. Meron siyang nara napamamanhid na nararamdaman o parang pamamaga.
Ah.
Kapag maaga pa siyempre hindi pa talagang super manhid yun, 'di ba?
Opo.
Pero yung may spectrum 'yan, eh, merong milder form, merong severe form. So, hindi naman agad lahat bukol sa tenga, bukol sa katawan, merong mga milder forms na isa, dalawa lang rin lang ang makikita mong mga rashes ng leprosy.
Opo.
Mm.
At kung nakumpirma po na leprosy nga po yung naturang, ah, nagkaroon siya ng leprosy, paano po yung gamutan niyan, Doc? Kasi nga maganda po dito sa atin, nagagamot na, 'di ba, itong naturang sakit na ito?
Oo.
Sa totoo lang, isang buwan ka palang uminom ng gamot, hindi ka na infectious. So, napaka-importante nun. At ang gamot natin ay libre sa Department of Health. So, mga health centers, mga dermatology institutions, libre yung gamot na yan. Uh, either kung dun ka sa mas mababang klaseng leprosy na mas madaling gamutin, tatlong klaseng gamot, rifampicin, clofazimine, at saka yung uh, dapsone, ano yan, libre six months.
Mm-mm.
Pag mas dun ka sa kabilang spectrum na mas marami yung lesions mo, either one year ka iinom ng gamot or i-re-evaluate ka ng dermatologist mo kung kailangan mo pa ng dagdag.
Tama, tama.
Depende sa improvement mo, ha? Mm-mm.
Causes, Doc. Ano mga usual causes po ng ano, ng leprosy?
Yung sinabi ko kanina na chronic contact with someone who was leprosy for at least five to ten years, kung yung index case mo hindi nagagamot. Pero kung naggagamot yan, wala kang problema. Kaya pinaka-importante na maggamot sila.
Oo, pero tam- paano ho ba yung tamang pangangalaga din sa ating balat o yung mga skincare routine?
Mm-hmm.
'Di ba? Baka at least makatulong din po ito para maiwasan po yung pagkakaroon ng sakit sa balat eventually.
Oo. So, ang basic skin care routine, apat yan.
Okay.
Cleansing, toning, moisturization, and sun protection. Siyempre, pag nag-clean ka, tanggal ang bacteria, tanggal whatever debris is there, malinis yan.
Mm-mm.
Pag nag-tone ka, depende sa skin type mo, lahat ng mga remaining ensures na mawawala din yung remaining dumi. Moisturization is to repair the damaged skin. And pinaka-importante kasi aging is due to the sun. Yun ang talagang pinakakalaban mo, sun protection using a broad spectrum anti uh, pro, uh, sunscreen. Oo.
Mm-mm. Pero ayan, oo, nakakatuwa. At least mga kapatid ha, tandaan niyo po yun.
Hello? Yes.
Cleansing, toning, moisturizing, saka yung
Oo. Moisturization, sun protection.
oo, sun protection, pinaka-importante. Paano po makakatulong at ano-ano ba ang mga serbisyong meron, particularly just sa Aesthetics Asian?
Oo. Yes, Aesthetic Asian Hospital. So, meron kaming hotline, eight seven seven one nine thousand. Pwede rin kayong mag-ano dun sa, sa aming website, w w w dot asian dot com, uh, asian hospital dot com. Tapos, basahin ko, baka magkamali ako.
Sige lang, Doc. Sige lang.
Uh, at social media, at, at Asian Hospital P H.
<laughs>
O, ito, we have a lot of lasers at Asian Hospital, catering to both uh, cosmetic and pathologic. So, meron kaming lasers for anti-aging, lasers for pigment, lasers for hair, yung mga ah, medyo nagkakaroon ng, ah, depression dahil nababawasan yung buhok nila, pwede namin silang tulungan.
Oo.
And we also have phototherapy. We can also cater to pathologic conditions like psoriasis, atopic dermatitis, vitiligo. So lahat yan. Lahat yan covered ng Asian, ng Asian Hospital Aesthetic Asian. Oo.
Kasabay po ng Leprosy Prevention and Control uh, Week, mga kapatid.
Yes. Oo. We,
Sige po, Doc.
marami kaming ano eh, mga advocacies eh. So for this month, kasama yan, yan yung leprosy prevention. Ang, ang advice ko lang, pag meron kayong, ah, lesion or rash, mag-consult na agad kayo sa dermatologist. Huwag niyong gayahin o kopyahin yung, ah, gamot ng iba because it, it, it may go the other way. Baka magkaroon ka ng contact derm at saka baka mali kasi hindi naman doktor yung kinopyahan mo, di ba? <chuckles>
Mm-hmm. Baka meron po kayong ano, Doc, at least uh, panawagan, especially this uh, Leprosy Prevention Week nga po kung tawagin.
Yes.
Ano pong nais nating sabihin sa public? Lalo't wala na nga po itong K na ito, di ba? Yung Tagalog word na yan.
Oo, oo, oo.
Ano po yung dapat tumatak sa atin?
Very good ka talaga, Mon. Oo. No, leprosy is curable. Then we have all patients, Department of Health, and with a single dose of your, uh, anti-leprosy medications, you are non-infectious.
Iyan.
So please remove the social stigma against leprosy because, uh, we can only help them by empathizing with them, di ba?
Tama.
Hindi, hindi dapat i-stigmatize yung mga yan. And we can only work together it we, if we can feel how they feel, di ba? Mm-mm.
Mm-mm. Doc, mag-entertain lang kami. May oras pa tayo, sayang. May isang tanong lang po dito.
Sige.
Oo, sabi po ni Justin Enriquez, Doc, question, is leprosy connected to shingles?
Oo. Ah, hindi. Ang shingles is herpes zoster, di ba?
Opo.
Yan yung second bout ng, ah, chickenpox infection. Pag nagkaroon ka ng chickenpox pag bata ka or in any time of your life, uh, yung virus na varicella zoster virus will rest in the brain. Now, if for some reason nagkaroon ka, na immunocompromised ka, na-activate siya, ang, ang second bout niya is yung shingles or herpes zoster na one-sided lang yan, sobrang sakit niyan. So, napaka-importante. Ang, ang leprosy, manhead. Ang herpes zoster, sakit.
Yun.
Kasi ang tinamaan, ugat. Oo. Pareho namang ugat, pero yung isa manhead, yung isa sobrang sakit.
Ah. Oo.
Oo.
Basta dapat tandaan pala, Doc, no?
Magkaiba.
Tandaan pala dapat, tandaan pala dapat yung pamamantal na pamamanhid, namamanhid na namamantal. Yun yung medyo oo, vital doon or parang pinaka dapat makita nila na, oops, teka, pag ganyan na po yung nararamdaman mo, magpa-check ka na kagad sa doctor para at least mabigyan kayo ng proper advice and proper medication.
Yes. Oo, correct. Mm-hmm. <unintelligible> Correct. Mm-mm.
Huwag pong magsa-self-medicate, mga kapatid.
Oo.
Ugaliin pong magpunta sa mga doktor para po ma- masiguro po ninyo yung tamang pagtugon sa mga nararanasan po natin sa ating pangangatawan.
Correct.
Active na active, Doc, ang mga ano ah, ang mga audience po namin. Oo, may mga nagtatanong pa dito. Ma- mabi- ma- mabilis na lamang po, Doc.
Thank you. Ano?
Sabi ni Rodora Borinaga, meron daw bang katapusan or lifetime na ba yan?
Sige, oo. Oo.
Ano kaya klaseng tanong ito? Ah, uh, baka she is pertaining sa ano, Doc?
Ah.
Oo.
Leprosy.
Oo, yung leprosy. Kung lifetime na sakit na daw ba ito?
Oo. Hindi, nagagamot nga siya ba? Depende sa spectrum. 'Pag milder yung spectrum mo, six months lang ang gamutan.
Tama.
'Pag nandun sa kabilang spectrum, one year yung gamutan based of the, based on the guidelines of the Department of Health. So, hindi siya lifetime.
Mm-mm.
Oo.
Ah, may tanong pala siyang another...
Ang makikita mo lang kasi Another?
Sige, Doc.
Sige, sige, sige.
Hindi po, another ano eh, another...
Hindi, ang makikita mo lang yung yung remnants nung ano.
<laughs> Sorry, sorry, Doc. Sige, ikaw muna, ikaw muna.
Sige, yung remnants lang nung ano, nung, ah, nung, ah, pag paggagamot kasi minsan nagkakakulay lang yung skin mo 'pag naggamot, yun lang, pero hindi siya lifetime. Oo, ha?
Oo, ang, ang tanong po pala niya, Doc, mali kami ng pagkakabasa.
Mm.
Ang tanong pala niya, urticaria.
Mm.
Tama ba ako ng pronunciation? Kung connected ba ito siguro sa, oo, opo, sa leprosy.
Ah, urticaria.
At saka kung ito ba ay lifetime.
'Di ba ang urticaria ang urticaria tagulabay, 'di ba yung pantal-pantal siya na makati. So, ah, ang urticaria dalawang klase, merong acute yung nag gu kumain ka ng, ah, ng ng allergic ka sa food tapos sa drugs. Meron namang chronic urticaria, ibig sabihin maraming different causes yun, another lecture yon. Unless you are suffering from a chronic form of urticaria that needs a lot of laboratory investigations, yun lang ang sinasabi mong mas matagal. But I think if the dermatologist knows the cause, it will be addressed properly. So kailangan dermatologist ulit. Punta ka kung chronic yon, which means more than six weeks na hindi mo nagagamot ng mga regular na gamot para sa allergy.